'Pag tuloy yung contempt charge, tuloy yung warrant.
Mm.
After nung warrant, yung hold departure order.
Okey.
Kaya hindi ko sigurado kung yung picture na yan ay, ah, ay present picture, eh, pwede kasing later yan, eh, pwedeng pang-divert yan ng atensyon.
Oh.
Tanong niyo nga sa kaibigan niyo si Banat By kung kailan yang picture na yan.
Mm.
Dahil, ah, dahil posible na si Quiboloy 'no, nagpapakita na nandito siya, pero nakaalis na.
Matanong nga. Mm.
Paano 'pag lumabas yung
Mm.
Hmm.
warrant, lumabas yung hold departure order, hindi na siya makakalabas ng bansa, 'no?
Mhm.
Yun yung, ah, yun yung kwan ngayon dapat, ah, matiyagan 'no.
Oh.
Alam mo naman sa Mindanao maraming kwan yan, eh, porous yung borders diyan, eh, 'no?
Mm. Mhm.
Mhm.
Nung, ah, nung panahon ng martial law labas-masok kami diyan galing Sabah 'no, galing
Mhm.
Oo, yung back yan ang backdoor 'di ba Sec, na sinasabi, backdoor yan, eh.
Malaysia. Yan yung backdoor, wala nagche wala masyadong nagche-check diyan, eh.
Mm.
Oo.
Kaya, ah, <chuckles> kahit sabihin ng Bureau of Immigration na mo may hold departure order, eh, kung galing ka sa Mindanao madaling madaling tumakas, madaling lumabas ng
Mm. Oo, sa likod.
Mm na.
bansa.